Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na uh, pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, uh, sa mga blind community. Uh, mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi lamang itong si Nanay Candida ang nakakapansin sa nagawa ng mga duko. Napansin din ito ng dalawang matandang amaranhig at napapangiti itong si Bukan. Wika nito sa kanyang kapatid na si Akoy. Mukhang nakagawa ng paraan ang mga binatilyong duko para makapagpabaon pa rin ng mga usal ang mga ito. Hmm. Talagang malakas ang mga kakayahan ng mga binatilyong ito. Tingnan natin sa pangalawang sultada kung ano ang gagawin ng mga matatandang gibong. Kailangan nilang makahanap ng paraan dahil kung hindi, tuluyan na silang patalsikin ng mga binatilyong duko. Agad na pinulong naman itong si Tandang Tiboy ang kanyang mga kasamahang gibong. Pinagplanuhan at pinag-usapan ng mga ito ang tungkol sa kanilang gagawin sa pangalawang sultada. Wika din itong si Lolo Agaton na sa mga pagkakataon na iyon, kasama ang dalawa na sina Lolo Maxi at itong si Sagani nandoon sa kabilang bahagi ng batuhan habang nanonood sa laban. Sobrang nakakahanga naman ang galing ng mga dukong ito. <laughs> Mukhang sa kabila ng mga presensyang nandito sa lugar, nakagawa pa rin ng paraan ang mga ito, Maximo. Isagani, nakahanap pa rin ang mga ito ng paraan. Kaya nakakatiyak talaga akong kakaiba ang lakas sa mga usal ng mga binatilyong ito. Ano na ngayon ang gagawin ng grupo nila ni Tandang Tiboy sa susunod na sultada? Paano nila makontra ang gagawin ng mga binatilyong duko?
Sigurado akong magsasagawa pa rin ng mga usal ang mga binatilyong ito kahit na hindi ganon kalakas ang kanilang magagawang usal pangkarga o mga usal pabaon. Malaki pa rin ang maitulong ng mga usal na ito sa kanilang panabong na manok para manalo. Sa mga sandaling iyon, may hinala na din ang matandang gibong na may inilatag na usal ang kalabang mga binatilyo kanina. Kaya ganon na lamang kabangis ang kanilang manok na biglang bumalik ang lakas sa gitna ng labanan. Kaya balak ngayon ng mga ito na kontrahin agad ang mga ito sa pamamagitan ng paglalagay ng pangontra doon sa kanilang manok. May ikakabit ang mga ito na bagay na makakatulong sa kanilang panabong. Hindi ito mga mutya dahil hindi nila magagamit ang anumang mga mutya na pangkarga para sa mga manok. Mga kagamitan ito na galing sa kanilang mga kaalaman sa mga sinaunang pamamaraan na mga pangontra para sa mga panabong na manok. Ilang sandali pa, muling nagpupustahan na naman at nag-iingay ang mga taong nandoon. Wika nitong si Botyok doon kay Nanay Candida. Ano sa tingin mo, Nanay Candida? Ano ngayon ang gagawin ng mga matatandang gibong para manalo sa labanan na ito at makakabawi? Kailangan nilang manalo para umabot pa sa pangatlong sultada. Tama ba ako? Napangiti na lamang itong si Nanay Candida. Sagot naman ito doon kay Botyok. Malalakas ang mga matatandang gibong, Dodong Botyok. Nakakatiyak akong makahanap pa rin ng paraan ang mga ito para makabawi. Kailangan nilang makahanap ng paraan para makapagpakawala ang mga ito ng mga usal pangontra sa mga ginagawa ng mga duko. Dahil kung hindi, tuluyan silang matalo at unang pagkatalo ito ng kanilang pangkat. Batid kong masakit ito para sa kanila, ngunit hindi din maikaila na napakalakas talaga ng mga binatilyong duko na sa kabila ng mga malalakas na mga presensyang nakapalibot dito sa lugar. Nagawa pa rin ng mga ito na makapagpabaon ng mga usal. Ang dalawang mga matandang amaranig naman, batid ng mga ito na kanina na may ginagawa ang mga binatilyong duko. Batid ng mga ito na may kahinahinalang mga ikinikilos at galaw ang grupo ng mga binatilyo. Ngunit naniniwala ngayon ang mga matatandang amaranhig na magwawagi pa rin ang grupo ng mga binatilyo laban doon sa mga gibong kahit na mayroon pang gagawing mga pangontra ang mga matatandang aswang na gibong. Dahil ngayon, napagtanto ng dalawang amaranhig na sina Bukan at Akoy na mas malakas talaga ang kakayahan ng mga duko. Ilang sandali lamang nang maikasa na ang pustahan sa sultadang iyon, inaabisuhan na ang magkabilaang panig na bitiwan na ng mga ito ang kanilang mga bitbit na mga panabong na mga manok. Sa mga pagkakataon na ito, parihong mga pulang manok ang ginagamit ng magkabilang grupo. Ang kaibahan lamang sa dalawa, mas pulang-pula ang mga mata at mga paa ng manok ng mga binatilyong duko kumpara doon sa panabong ng mga matatandang gibong. Lalong umingay na naman ang buong paligid nang magsalpukan na naman ang dalawang mga panabong na manok doon sa gitna ng malapad na batuhan. Nagpapalitan na naman ang mga ito ng mga matitinding pagpalo, pagbayo at mga pagtuka. Nalalagas na ang mga balahibo ng mga manok at rinig na rinig na naman ng lahat ang lagabog sa bawat pagtama ng kanilang mga pagpalo at ang mga lagitik nang mapang-abot ang kanilang mga tari. Ngunit sa kabila ng matinding bakbakang nagaganap, walang nasusugatan pa doon sa dalawang mga panabong. Sa mga sandaling ito, nagsimulang gumagawa na ng paraan ang mga binatilyong duko. Pasimpleng nagbato ang mga ito ng mga usal. Ngunit kakaibang mga usal dahil sinasabayan ito ng mga pangwasak na usal para siguradong makagawa ito ng mga pabaon at mga pangkargang usal doon sa kanilang panabong. Iyon ang kanilang paraan. Sa bawat gagawin ng mga pagbato ng mga usal na pangkarga ng mga binatilyong duko, sinasabayan din ito ng pagbato ng mga pangwasak na mga usal. Sa ganitong pamamaraan, siguradong makakalusot pa rin ang kanilang gagawing usal dahil mayroon itong kasamang pangbasag ng mga usal doon sa mga presensyang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Hindi nga lamang ganon kalakas dahil sa tindi pa rin ng presensyang nandoon, ngunit gayon pa man, nakapagbigay pa rin ito ng dagdag lakas doon sa kanilang panabong na manok. Kaya nga, Kahit na dito sa lugar ginanap ang pang-apat na yugto, magkakasama pa rin ang anim na mga binatilyong duko para magagamit pa rin ng mga ito ang kanilang kalakasan ng sabay-sabay. Ilang sandali lamang, napansin din agad ito ng mga matatandang gibong, pati na ng grupo nila ni Nanay Candida. Wika ng babaylan. Hmm, mukhang gumagawa na naman ng mga usal ang mga binatilyong duko. Kailangan natin na matyagan kung paano nila nagagawa ang mga bagay na ito. Agad naman na sinubukan itong si Nanay Candida na maglatag ng mga usal, ngunit napagtanto agad ng babaylan na nakontra agad ito ng mga presensyang nandoon sa paligid ng batuhan. Kaya napapamura itong si Nanay Candida. Wikang muli ng babaylan. Talagang kakaiba ang kanilang ginagawa at ginagamit dahil maging ako, hindi ko agad mailatag ang mga usal dahil sa lakas ng mga presensyang nakapalibot dito sa ating kinaroroonan. Nakakatiyak akong mayroong espesyal na ginagawa ang mga ito para makapagbato pa rin ng mga usal sa kabila ng malakas na harang na nandirito. Agad naman nawikan nitong si Tandang Tiboy. Punyeta! Nagpakawala na naman ang mga ito ng mga malalakas na mga usal pangkarga. Subukan natin na sabay-sabay na kontrahin ang kanilang ginawa. Subukan natin na maglatag ng mga usal ng sabay-sabay. Ginawa agad iyon ng mga matatandang gibong. Ngunit gayon pa man, tulad din sa nangyari kay Nanay Candida, walang silbi ang kanilang ginagawang usal dahil agad lamang na nakontra at naharang ito ng malakas na presensyang nakapalibot doon sa mga batuhan. Kaya muling nag-isip ng paraan itong si Tandang Tiboy hanggang sa naisip niyang kailangan na sabayan ng mga pangbasag na usal ang kanilang ilalatag na mga usal na pangkarga. Agad na sinabi nitong si Tandang Tiboy doon sa kanyang mga kasamahang gibong ang kanyang naisip na paraan. Wika ng matandang aswang. Ano kaya kung sabay-sabay tayo na magpakawala ng mga usal? Sasabayan natin ng mga usal na pangbasag ang kanilang bawat ilalatag na mga usal. At sasabayan din natin ang ating mga usal pangkarga ng mga pangwasak.
Wikang sagot naman ng isa pang matanda. Gagawin natin agad ang mga ito, Tandang Tiboy. Dahil nakakatiyak akong kapag nahuli tayo ng ilang mga segundo, matatalo na ang ating panabong. Kailangan natin na gawin ito agad. Kaya wala nang inaaksayang sandali pa ang mga ito. Agad na naglatag na ng mga usal ang mga ito. Itong si Tandang Tiboy ang nagpakawala ng mga usal na pangkarga. Samantalang ang kanyang mga kasamahang gibong naman ang nagpakawala ng mga usal na pangwasak. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang bumalasik ang hitsura ng manok na pula na pagmamay-ari ng mga binatilyong duko. Agad itong nagpakawala ng mga pag-atake ng sunod-sunod. Napaka-agresibo na ng mga ginawang pag-atake ng manok na pula na pagmamay-ari ng binatilyong duko. Ngunit agad naman na biglang gumanti ng mga pag-atake ang manok nila ni Tandang Tiboy. Nakipagsabayan ito doon sa mga matitinding pagpalo at mga pagbayo sa manok ng mga binatilyong duko. Ang wika agad nitong si Tandang Tiboy. Ganon lamang pala. Kailangan lamang natin na sabayan ng mga pangwasak na usal ang ating gagawing mga usal na pangkarga at mga pabaon. Ngayon, kaya na nating kontrahin ang kanilang mga usal. Kailangan lamang natin na palakasin ito ng husto para siguradong makontra natin ang kanilang gagawin. Wika naman ng dalawang amaranhig nang masisilayan ang mga pangyayaring iyon. Batid na din ng dalawa na nakahanap na din ng paraan ang mga matatandang gibong tulad ng ginawa ng mga binatilyong duko para makapagpakawala pa rin ang mga ito ng mga usal. Wika nitong si Bukan. Magaling! Nakahanap na din ng paraan ang mga matatandang gibong. Tulad ng aking inaasahan, malakas talaga ang mga ito. Hindi man ganon kalalim ang kanilang karanasan, ngunit sa kanilang pagiging mga aswang na mga mananabong, nakakatiyak akong malayo na ang kanilang narating. At tulad ng ating napag-alaman, wala pang nakakatalo sa mga gibong na ito. Gayon pa man, mas naniniwala pa rin ako magpasa hanggang ngayon, kahit na nakagawa pa ng paraan ang grupo nila ni Tandang Tiboy ng mga usal. Nakakatiyak pa rin akong mananalo ang manok ng mga binatilyong duko. <laughs> Pagmasdan mong mabuti ang kanilang mga ginagawa, kapatid na ako'y, at pakiramdaman ang kanilang mga puwersa at presensya.
Nangingibabaw pa rin ang lakas ng mga binatilyong duko. Sagot naman agad nitong si Akoy doon kay Bukan. Tama ka, kapatid. Ramdam na ramdam ko pa rin ang kalakasan ng mga binatilyong duko. Ngunit hindi nga ganun kalakas ang mga ito dahil sa mga presensyang nakapalibot gawa ng ating mga ninunong espiritu. Ngunit nangingibabaw pa rin ang lakas ng mga binatilyo. Tingnan mo din ang dalawang mga manok. Unti-unting nakakalamang na ang manok ng mga binatilyong duko. Ganon din ang napapansin nila ni Lolo Agaton at ng grupo nila ni Nanay Candida. Samantalang ang mga taong nandoon, nagtatalon na ang mga ito at nagsisigawan habang pinagmasdan ang matinding bakbakan ng dalawang mga panabong na nagaganap. Ganon pa din ang dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko, lumapit pa rin ang dalawang ito doon sa gilid ng malapad na batuhan kung saan doon nagaganap ang matinding bakbakan ng mga manok para makita ng mga ito ng mabuti nang malapitan ang labanan ng dalawang mga pulang mga panabong. Wikang muli ng babaylan naman na napatayo na din pati na sina Botyok at Buno na napapatayo na din at tuwang-tuwa sa bagsik ng dalawang mga panabong na mga manok. Mukhang nahulaan na at nakagawa na ng paraan ang mga matatandang gibong. Kailangan lamang nila na malatagan ng mas malakas ang mga pangontra na ginawa ng kanilang mga kalabang binatilyong duko. Dahil kung magkakamali ang mga ito, siguradong mananalo pa rin ang mga binatilyo dahil mas marami ang kanilang bilang at ramdam ko din na mas malakas ang presensya ng mga binatilyo. Nakakabahala talaga ang kanilang kalakasan. Sa tingin ko, mas malakas pa ngayon ang kanilang ginawang mga usal kumpara kanina doon sa unang sultada. Agad naman na wika nitong si Carding. Kung ganon, Nanay Candida, may mga paraan pala para makagawa pa rin tayo ng mga usal na pangkarga at mga usal na pabaon sa ating mga panabong. Kailangan lamang natin na makahanap ng paraan at mawasak ang mga presensya ng mga espiritong nandito sa paligid. Tama ka, Carding.
May mga paraan para makapaglatag pa rin tayo ng mga usal. Ngunit tulad nga ng sinasabi ng dalawang matandang amaranhig, hindi ganon kalakas ang ating magagawa dahil limitado ang ating mga kakayahan sa lugar na ito. Ilang sandali pa, nag-alala na sina Tandang Tiboy nang makita nilang sobrang nakakalamang na ang manok ng kanilang kalaban dahil sa mga pagkakataon na iyon, unti-unting napapaatras na ang kanilang panabong at napasiksik doon sa gilid ng batuhan. Dito na umarangkadang muli ng mga pag-atake ang manok ng mga binatilyong duko na sunod-sunod na lumalagabog ang manok ng mga matatandang gibong. Napapasigaw na itong si Tandang Tiboy. Ibinuhos na ng mga matatandang gibong ang kanilang nalalaman at mga karunungan pagdating sa mga usal. Ngunit gayon pa man, ganon pa rin ang kahihinatnan ng bakbakan ng dalawang mga manok. Walang ipinagbago pa rin sa mga ito. Nakakalamang pa rin ang manok ng mga binatilyong duko na umabot na sa puntong may mga dugo na ang tumagas galing sa panabong ng mga matatandang gibong. Ngayon, napagtanto na nila ni Tandang Tiboy na kahit na nakagawa pa sila ng paraan para makapaglatag pa rin ng mga usal pangkarga at mga usal na puter doon sa kanilang manok, mas malakas pa rin ang mga usal ng kanilang mga kalabang binatilyong duko. Wika nitong si Tandang Tiboy. Nagagawa na natin ang lahat ng paraan para lamang manalo sa labanan na ito. Tunay ngang kahanga-hanga ang kalakasan ng mga binatilyong iyan o ang mga nilalang na nasa katawan ng mga binatilyo. Wala na tayong magagawa pa kundi tanggapin ang ating pagkatalo. Kailangan din natin ngayon na magdesisyon at iligtas ang ating panabong bago pa mahuli ang lahat. Kaya agad na lumapit na itong si Tandang Tiboy doon sa kulmi ng sabungan at inaabisuhan na ito na umaayaw na sila at sumusuko na sa sultadang iyon. Kahit na galit na galit pa ang mga taong nakapusta doon sa kanilang manok, ngunit kailangan nilang iligtas ang kanilang panabong na sa mga pagkakataon na iyon, wala nang magagawa pa kundi ang magsiksik na lamang doon sa gilid ng batuhan habang tumatagas ang maraming mga dugo galing sa mga sugat nitong natamo.
Agad naman na kumilos ang kuymi ng sabungan. Agad itong tumakbo at lumapit doon sa manok ng mga binatilyong duko at pagkatapos binitbit ito. Walang pagdadalawang isip na agad na inihayag na ng kuymi ng sabungan na ang panalo sa labanan na iyon ay walang iba kundi ang mga binatilyong duko. Samantalang ang mga matatandang gibong agad na kinuha ng mga ito ang kanilang panabong at binitbit. Nilapatan din agad ito ng kanilang dalang mga halamang gamot. Samantalang itong si Tandang Tiboy, lumapit din ito doon sa mga binatilyong duko para ipaabot sa kanila ang kanyang paghanga sa mga ito at pagtanggap sa kanilang pagkatalo. Tumitig lamang sa kanya ang mga matatandang gibong at pagkatapos tumango ang mga ito at yumuko. Ilang sandali pa, ang mga tao naman doon na galit na galit, pinahinahon ang mga ito ng dalawang mga matatandang amaranhig, katulong din sina Lolo Agaton. Wika nitong si Bukan. Naintindihan ko ang mga nararamdaman ninyo, ngunit gayon pa rin ang mangyayari. Wala nang kapasidad pa ang manok ng mga matatandang gibong na makabalik at makabawi. Matatalo din ang mga ito dahil sa una pa lamang nakakalamang na talaga ang mga binatilyong duko. Kaya kailangan natin na huminahon at tanggapin ang pagkatalo. Sinigundahan din ito sa pagsasalita nitong si Lolo Agaton at sa mga pagkakataon na iyon, lumapit na din doon itong si Nanay Candida para tumulong sa pagpapaliwanag sa mga ito. Kaya lumipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang kumalma ang mga damdamin ng mga ito at naintindihan ang mga sinasabi nila ni Nanay Candida, Lolo Agaton at ng dalawang matandang amaranhig. Naintindihan na din nila kung bakit sumusuko ang mga matatandang gibong. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, nagsibalikan na ang mga ito doon sa kani-kanilang mga pwesto at huminahon na din ang lahat nang makababa naman ang tuluyan galing doon sa malapad na batuhan. Sina Tandang Tiboy agad na sinalubong ang mga ito ni Nanay Candida at ipinaabot naman agad ng matandang babaylan ang kanyang kalungkutan sa pagkatalo ng mga ito kalaban ang mga binatilyong duko. Wika nitong si Nanay Candida. Ikinalulungkot ko ang pangyayaring ito, Tandang Tiboy. Talagang mas nangingibabaw lamang ang lakas ng mga binatilyo.
Alam naman natin na sa likod ng pagiging mga binatilyo ng mga ito, may mga nagtatagong tunay na kaanyuhan. Batid natin na hindi totoong mga binatilyo ang mga ito. Napangiti naman itong si Tandang Tiboy at ang mga kasama nitong mga matatandang gibong, sagot ng matandang aswang doon sa babaylan. Huwag mo nang kaming isipin, Nanay Candida. Nalulungkot ako dahil hindi ko makakaharap ang mga apo mo. <laughs> Ngunit hindi ako nalulungkot dahil sa pagkatalo ng aming mga manok doon sa mga binatilyong duko. Nang makalapit ako kanina doon sa kanila, napagtanto kong kakaiba talaga ang kanilang kalakasan at nababagay lamang na sila ang makakapasok sa panghuling yugto. Talagang ipinapakita ng mga binatilyong duko ang kanilang tunay na lakas at inaamin kong napahanga ako sa mga ito. Sana maipanalo ninyo ang laban, Nanay Candida, at kayo na ang bahalang tumalo sa mga binatilyong duko. Hindi namin nagawa ang aming misyon. Sagot naman itong si Nanay Candida na napapangiti na din. Tama ka, Tandang Tiboy. Kami na ang bahala sa grupong iyon. Ngunit bago iyon, kailangan muna namin na talunin ang mga ermitanyo. Pagkatapos lumingon itong si Nanay Candida doon sa kanyang dalawang mga apo at inutusan ang mga ito na ihanda na ang kanilang mga panabong na manok.